Guys, welcome back to our YouTube channel, and for today's video ay itutour ko na naman po kayo dito sa Gintuan at alamin natin kung nagmahal na ba ang per gram ng ginto. Hi guys! Nandito na naman tayo ngayon dito sa Ongpin. Ayan, at samahan nyo na naman ako mag-ikot-ikot dito at maghanap ng mga ginto na mga order sa akin. At sinasabi ko sa inyo, legit na legit talaga dito. Mag-iingat lang kayo dahil hindi pa rin nawawala ang mga manloloko sa paligid. Pero dito, observe ko dito sa buong Ongpin, medyo okay na halos lahat ng store dito ay legit na rin naman talaga na ginto. Bibihira na lang din po yung mga nanloloko na mga Chinese, like mga nakaraang nag-viral. May nag-viral na nakaraan na 14K lang ata yung nakuha ng buyer, pero ang sinabi sa kanya is 18K. So mag-iingat tayo dyan, lalo-lalo na kung pupunta tayo ng ibang bansa at hindi na tayo makakabalik sa Pilipinas. Mahirap po talaga mag-return. Pero syempre, kaya ganitong vlog ang ginawa natin para maka-update tayo sa mga pamilya natin sa abroad na gusto din maka-avail ng mga ginto dito sa Pilipinas. Ang kinaganda po kasi dito sa atin, kapag bumili ka po ng ginto dito ay hindi na kailangan ng taxes. Unlike sa ibang bansa, pag dun ka bumili ng mga gold ay meron po talagang taxes na naka-include. Dito po sa Pilipinas, talagang napapansin ko na pag bumili ka ng per piece or per gram, wala po silang taxes. Kung magkano po binigay sa inyo, yun din po ang babayaran ninyo. Pero po pag bumili po kayo like sa Japan or sa Saudi, meron pong taxes or VAT kada gold na bibili ninyo. Kaya kung mag-i-invest kayo at nandito naman kayo sa Pilipinas, pwedeng-pwede po kayong bumili dito at dadalhin nyo rin sa ibang bansa na panggamit nyo lang po. Pero syempre, mag-iingat po tayo, lalong-lalo na po kung bibili kayo sa online kasi talamak na po talaga ang mga scammer ngayon na kumakalat sa online. So minsan makikita nyo na mas mura ang per gram nila or per piece. Pero yun pala, scammer sila. Meron naman po na good transaction naman po na mura din po ang per gram pero kulang po sa timbang. Kaya kailangan piliin po natin, maging matalino po tayo sa pagpili ng mga seller. Pwede rin po tayong maghanap ng legit na supplier para at least maiwasan natin ang maloko o ma-scam. At eto nga po palang vlog na to ay para din po sa inyo sa mga gusto po na makahanap ng runner dito sa Pilipinas. Open na open po ako. I-follow nyo lang po ang aking Facebook account, Reneliza Santos. Hanapin nyo lang po yan at pwede nyo na po ako i-PM. Tapos ako na po ang mag-guide sa inyo at talaga namang legit na legit at hindi kayo maloloko.
You're chilling wind You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. Whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Ano siya? 18K? Yan, 14 din.
18K po.
Ah, 18K. Ito.
7999 po.
18K. Guys, nasamahan nyo na naman po ako pumunta po sa ating gold warehouse o ang Ongpin, ang bilihan po ng mga gold. Ayan, nakikita nyo naman. So far, nung pumunta po tayo kanina, medyo onti lang po ang mga bumibili kasi more on online na po tayo. More on online transaction na po, hindi na po talaga pumupunta doon. Kaya kung naghahanap po kayo ng pasabay, usong-uso po yan. Lalo na kaming mga nandito sa Manila, pwede po namin kayo isabay. Kahit po nasa ibang bansa kayo, kahit po nasa probinsya kayo, pwede po namin kayong bilhan ng ginto. At legit na legit po ha. Iko-comment ko na lang po sa comment section kung ano po ang personal FB ko. Pwede nyo po akong i-message doon. At makikita nyo din po na marami na rin po artista ang mga nagtitinda na po ng gold and mga creator or vlogger, marami na rin pong nag-o-online ng mga ginto. Kasi nga po, napakabenta po talaga at hindi na po sila pumupunta mismo sa pinakabaksakan. Kanya-kanya na po silang supplier, kanya-kanya na pong nagbabaksak sa mga creator or artista na mga nag-online live. Syempre, nagdadagdag po yan sila ng per gram. Hindi nyo yan makukuha kung magkano man ang kinuha nila sa supplier nila sa Ongpin or saan man dito sa Pilipinas. Ayan.
Pero ang maganda doon, legit nyo pong makukuha kasi kilala na po sila. Katulad po namin ng mga vlogger at mga nag-online selling, pwede po kayong bumili. Ingat-ingat lang po talaga sa mga scammer kasi meron din po sa online na mga mura pero may scam po kayo. Kaya maging sure po tayo sa pagbili natin ng ginto. And again, kung bago ka sa aking channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe me para updated ka sa aking mga latest video. Thank you so much and God bless everyone. Maraming salamat nga po pala sa mga member ko dito po sa YouTube. Maraming maraming salamat po sa suporta at pagmamahal nyo kay Mommy Raine Vlog. Salamat po! God bless!